Pabas oh, sabi mo yan.
Bibili ka na lang.
Magkano yung ano ko yung dalawang piraso maliit lang.
Nasa isang daan lang yan. Tara, dali natin doon. Ito guys, fish vendor muna tayo ngayon.
Dami vlogger oh.
Nasa ng titing.
<laughs>
Okay guys, utang na!
Ito, yung mga suki kong lagi, lagi nangungutang.
Ganon! Mga vlogger na
Wala stick talaga. Ha? Wala kayo, makikita ko sa Facebook nito.
Ha?
Tayo.
Ito? Ito?
We.
Sige.
Titimbang ba kita kita? Ano no?
Ba't ka natatakot?
Marunong ka magbunles?
Hindi, yan lang, hindi ako, ako marunong.
Ma- kailangan matuto ka magpulis.
Bunlis mo nga yung tilapia.
Ikaw vlog ka vlog.
Ngayon niya ko yung dalawang piraso maliit lang.
Magkano ito, Dipper?
Hindi ka naningil kahapon?
Alam mo, inuubo kasi ako.
Naku, may COVID ka na.
Eh, ah?
Susunod, di ka na makasingil kasi patay ka na. Sayang.
Okay. Teka lang, hawakan na muna. Magtitimbang muna tayo.
Na magtinda ka na kayo.
Okay, kaway muna tayo. Kaway, kaway.
Kape-kape.
Parang tanga.
Ha? Hindi na. Ito, i-upload ko sa Facebook yan.
Baka hindi ka na makasingil.
Aray! Zero, zero lang.
Oh, fifty.
ninety-nine point nine.
Grabe, dalawang piraso.
Vlogger.
Parang S M lang yan, di ba?
Vlogger, vlogger, namimigay.
Wala pa nga sahod eh.
Siyempre, dapat puhunan muna bago ano.
Bawas na kasi binalik mo yung bayad.
Ano? Okay na yan?
Ano na, babe? Patay naman yung isa, di may bawas.
Nakapalo ako sa'yo eh. Boss, nakapalo ako sa'yo, boss.
Ha?
Nakapalo ako sa'yo, ten
Yan na.
Wala, wala. Hindi ko nakikita.
Kayo mag-uulam eh.
Hindi ko nakikita doon.
Boss, nilike ko pa naman, sinartan ko pa
Bayaran mo.
Dami pera, oh, puno.
naman.
Ito, may pera eh.
Sinartan ko pa naman.
Kunin mo na yung pera mo doon.
Palinis ako kuya niyan na.
Oh.
Ah, may garapata pa dyan. May bawas na yan ah.
Ito muna, ito muna. three sixty yun, di ba? forty na lang.
Ay, ano yung tilapia?
Hindi ka naningil kahapon. Nag-ano sa kanya kahapon.
Bahala ka nga dyan.
Kahapon kasi, magdadalandan sana ako.
Tawad na yung sampo.
Vlogger ko eh.
Vlogger ka naman.
Kuya, patayin mo naman yung video mo. Paano ka makakautang?
Patayin mo na.
Puro.
I-ano ka sa Facebook, i-upload ka ka ng utang.
Naka-video kasi.
Muna.
Boss, yung sticker.
Sige, ikaw.
Kakaliskisan din ano.
Bahala. Ikaw bahala.
Ikaw bahala kung kaliskis.
Hindi siya marunong magbunlis eh.
Boss, may sticker.
Kuya, padaing na lang ako ng kaliskisan.
Sige.
Wala yung sticker, dapat yung sticker na isda. Ganun.
Oh, kuya.
Hindi naman ako marunong magbulis eh.
Uy, ano to?
O, ikaw!